Yan, mga damit, mga kabindor natin. Yes.
Salamat sa inyo, salamat. Thank you, thank you.
Hello! Bigay tayo ng mga damit, mga kabindor natin.
Idol, idol, idol! Idol!
Ay, mga kabindor! Diwata Vendor Party List, ha? Okay. Magandang umaga, mga kabindor. Ayan, bigyan ko kayo ng mga damit.
Diwata Pares!
Mga kabindor. Ayan, mga vendors natin. Maglalagay na tayo dito sa Pampanga, September, mag-open na tayo. Pares.
Wow, Kalaguna.
Mga kalago. Tama ba yung mga kalago?
Jackie Rice maganda, sabihin mo.
Ano yun?
Jackie Rice maganda.
Jackie Rice maganda. Hi, ate. Vendors, mga vendors. Bigyan natin yung mga mga kabindors natin.
Diwata, Diwata.
Hi po. Ate, hindi po marunong mag-Tagalog. Ay, hindi ba sila marunong mag-Tagalog? Kayo.
Diwata ito, ah. Thank you, ah.
Hi po. Damit. Ayan, suportahan natin ang ating vendors, mga vendors, di ba? Mga vendors, suportahan natin ang mga vendors natin, di ba?
Mag-vendors party list, ang party list ng manunindang Pilipino. Sa lahat ng vendors o maninindang Pilipino, may boses na tayo sa Kongreso. Tandaan, Vendors Party List! Vendors Party List! Ang kasangga natin sa Kongreso. Saan ka ba? Sa Vendors Party List na.
Dito po, dito po.
Diwata, diwata, tingin.
Dito, dito, yung mga nagtitinda dito ate. Damit, wala na, pre. Kuya, dito, wala na. Wala na, kuya. Tayo. Isang size lang tayo, me. Oo, one size lang. Yes. Magandang umaga, may benta na ba? Good morning. Good morning, good morning. Kuya, magbigay lang ako damit para mga kapwa natin vendor. Good morning. Okay. No problem.
Eh, bumisita
Bigay tayo ng mga damit sa ating mga kapwa vendors dito sa Pampanga. Sige po, kuya, may damit ka na? Bukas mas maano naman ako. Yes, picture tayo, be. Wala nang dress, damit.
One, two, three.
Ay, papa, okay.
Sige ho, sige ho. Bigay ho tayo. Habang mayroon pa. Mother, damit.
Salamat ng marami.
Ano market ito? Candaba Market? Candaba Market, Pampanga, Diyos ko. Mabuti naman at nakarating ako dito. Laban lang tayo sa buhay, ganun talaga, bawal sumuko. Dahil pag sumuko tayo, hindi tayo asinso. May damit ka na?
Rangers to ah.
Damit. Libre lang yan tayo, vendors. Damit sa lahat ng vendors ito. Damit para sa mga vendors. Damit sa para sa lahat ng magtitinda. Ay, wala na. Ay, ay, nahablot na naman. Teka lang.
Ito daw eh.
Wala, ubos. Ito naman tayo. Bigyan mo sila. Sure.
Kuya, dalawa na.
Opo, wait lang po, wait lang po na.
Ay, wala ka pa, Nay? Hi po, damit. Vendors.
Pre, pahigpitan nga. Nahuhulog.
Meron ka na, ate.
Hi, mga vendors! Mabuhay ang mga vendors! Mabuhay, mabuhay!
Puta na. Baka nahuhulog yung ano.
Tayo. Saan tayo, kuya? Hi po, mga ka-vendors! Oh, wala na. Dito naman tayo. Asan sila? Same size lang yan, same size. Hi, mother! Mabuhay ang mga vendors! Walang susuko, laban lang tayo. Sige, picture ma'am, picture. Mabuhay ang mga vendors! Kayo, may damit na kayo? Saan tayo? Ayan. Okay, dito naman tayo sa mga keso. Dito tayo, dito tayo, dito tayo. Mabuhay ang mga vendors! Ba't wala nang tao dito? Ayan. Ay, may ulam dito. Yun nga, mabuhay. Mabuhay tayo mga vendors. True. Dapat talaga. Ay, sorry, sorry, madam. May damit ka na? Ah, meron na. Hello, mga kapwa nating vendors. Bigyan natin ng damit.
Grabe, energetic ni Diwata. Bilis gumalaw.
Ayan, for today's video, bigyan namin kayo ng damit. Asa na? Wala na. Mabuhay ang mga vendors. Mabuhay. Hi, mabuhay.
Kami po wala.
Oo, ha?
Kami wala.
Ito na nga.
Salamat.
Mabuhay, mga vendors. Assure. Isa-isa lang, kuya. Isa-isa lang, isa-isa lang. Para mabigyan natin. Isa-isa lang, isa-isa. Ayan, hello. Siyempre lahat ng vendors ito, bibigyan natin ng damit. Oo. Mabuhay ang mga vendors. Pinawisan na ako. Bigyan natin yung kabila, wala. Ate, sa'yo yan. Good morning. Kumusta ang business? Hi, mabuhay ang mga vendors. Sarap ng mga ulam mo, ate. Mamaya kakain kami. Asan na? Nalagsawan. Hi po! Ang sarap ng mga gulay. Ate, oh, damit. Para sa mga vendors. Para sa mga vendors! Ayan na. Para sa mga vendors. Mabuhay ang mga Maganda pala talaga si Diwata mga vendors ng Pampanga. O, sige, picture.
Mabuhay ang maninindang Pilipino!
Yan, bigyan natin sila ng mga damit, yung mga nagtitinda talaga, katulad ni ate. Yan. Mabuhay, mabuhay ang mga vendors. Hi, mabuhay. Ate, damit mo. This is for you. Mabuhay. Kumusta ang hanap buhay?
Maraming salamat.
Kuha mo na to, dako.
Mabuhay ang mga vendors.
T-shirt lang pinamimigay, walang iba?
Kasunod, wala pang ano, wala pang budget.
Wala ka pang budget niyan?
Sangla ko pa yan bago magkabili pa ng ano, mga kailangan. Yes. Saan yung list natin? Saan tayo next? Asan sila? Tawag ka! Dito ng damit.
Art, dito ka, dito ka, Art. Huwag ka dyan.
Pwede ho. Art.
Ay, dito ka, huwag ka dyan.
Diwata for Vendors Party List.
Di ba nga? Hello.
Idol, idol, idol kini. Diwata ita. Idol kita.